Mo truck ban eh, kagabi pa ako dito, kaya ayaw kayo papasukin dito sa bodega. Paanong sabihin mong truck ban? Wala akong kasalanan dyan. Dapat bodega ang mag-ano dyan. Tama lang naman yung inano mi, eh. Sinasabihan na na abutan na kami ng ano, umaga dito kasi truck ban. Ayaw pa papasukin. Hindi pwede yan. Hindi ko i- ano yan, susurrender ang lisensya ko sa inyo. Gano, gano, gano na lang. Ah, Hindi ko surrender ang lisensya ko sa inyo. Pinaghirapan ko yan eh. Bago kayo manikit, alamin nyo muna.